Mga minahal ko mga kapatid na taga-subaybay sa aking programa, tayo po'y muling magpapatuloy ngayon sa ating pag-aral tungkol sa mga salita ng Panginoon. Ang pag-aral natin yung mga kontrobersyal na mga doktrina na pinampa, parang pinaniniwalaan ng mga tao na dahilan na ang mga Kristiyano hindi nagkaisa. Ang paksa na dalhin ngayon sa inyo mga kapatid, ang Diyos na namatay. Ang salitang ito mga kapatid, kung pakinggan natin, ay malaking kalapastangan sa Diyos. Uh, pero humingi ako ng pasensya. Sinabi ko lang ito dahil malaman ninyo ito maya kung sinong Diyos itong namatay. Kasi uh, itong Diyos na namatay, pag hindi siya mamatay, hindi rin maligtas itong kanyang mananampalataya. Napakahirap ang task nito eh. Pag hindi ka maniwala na ang Diyos namatay, di ka po maligtas. Hindi ka maligtas. Oh. Kaya, binanggit ko ito para maunawaan ninyo at mamulat ang mata ninyo kung paano ito. Oh. Itong Diyos nga namatay, ito ang Diyos na si Jesucristo. Oh. Pero, maisip natin, bakit mamatay ang Diyos? Kasi, pag hindi mamatay siya, hindi na maligtas ang mga tao. Oh. Basahin ko sa inyo ha. Roma ten nine. Ito. Ito. Kung sumampalataya ang inyong puso at nagsasalita inyong bibig na si Jesus ay namatay at binuhay muli siya ng Diyos, maligtas ka. Paano kung hindi ako maniwala na namatay ang Diyos? Hindi po, hindi na ako maligtas. Kaya nung una, nung bata pa ako sa Kristiyano, ang paniwala ko talaga ang Diyos namatay. Pero ngayon, nanghingi ko ng pasensya sa Diyos. O Diyos, pasensya na noon. Sinabi kong namatay ka, hindi, hindi ka pa talaga namatay. Ang namatay, yung Diyos natin na kordero ng Diyos. Ito si Jesus, kordero ng Diyos ito. Ihalad ni siya sa kamatayon para ang iyang dugo itubos sa ato ato mga sala. Muna siya. Muna mga kaigsuonan. Ah.
Kordero ng Diyos. Oh. Di ba, nandyan man nakalagay yan sa, dyan sa, ano, sa uh, Juan one thirty o pa, pataas. Nung sila si Juan Bautista naglakad-lakad doon sa tabi ng dagat, nakita nila si Jesus. Sabi ni Juan Bautista, yan ang kordero ng Diyos. Kordero ng Diyos na magtubos sa sala ng sanlibutan. Bakit? Without shedding of the blood of Jesus Christ, no remission of sin. Kaya nga, napanindigan ko na talagang yan ang dugo ni Kristo ang tinubos sa iglesia ng Diyos na kinatayuan ko ngayon. Kaya nakakalagay doon eh. Tinubos sa dugo ni Kristo. twenty twenty-eight ng mga gawa. Oh, ingatan ninyo inyong sarili. Ginawa kayo ng Espiritu Santo ng tagapagbantay upang pakanin ninyo ang iglesia ng Diyos na tinubos sa dugo ng kanyang bugtong anak. Itong dugo ni Kristo, yan ang tinubos sa atin para tayo maligtas. Kasi without shedding of the blood, no remission of sin. Oh. Pero ang totoo, hindi yun ang Diyos ang namatay. Linagay ko lang ito para magkaroon, mamulat lang kayo na very interesting topic. Kung bigla mo marinig, oh, may Diyos ba niya mamatay? Mayroon man Diyos na mamatay? Wala. Ang totoo, wala eh. Wala ang Diyos na mamatay. Ang mamatay, yung kordero ng Diyos na dinidiyos ng mga tao. Kaya linagay ko dito, ang Diyos nga namatay. Yan. Pero mo, kung hindi mamatay ang Diyos, di ta maluwas. Bakit? Kasi kailangan yung dugo niya pantubos sa atin. Ay, ang Diyos wala naman dugo talaga eh. Ang Diyos Espiritu eh, wala naman at buto. Paano magkaroon ng dugo? Kaya ito ang malaking aral dapat malaman ng mga Kristiyano. Kaya ang Biblia, napaka, napakagulo. Napakagulo. Kaya ang sabi nga ng iba, hindi lang sila maniwala sa Biblia, napakagulo. Napakagulo. Pero ang totoo lang, ang nakagulo nito, yung mga insertion, mga insertion, isingit yung kanilang doktrina na hindi naman tama. Kaya iyan ang nakaloko-loko sa uh, Kristiyano na maraming Kristiyano nadadaya. Nadaya, nalagay na doon sa mga scam-scam. Mga Kristiyano, mga scam. Kasi alam mo yung insertion sa Senado, sa Congress, na isingit-singit ang budget doon sa mga mga project na mga ghost project, wala naman, hindi naman totoo. Ganon din itong isingit-singit natin na doktrina na hindi naman totoo. Bakit? Wala namang ebidensya, wala tayong mabasa sa Biblia.
Wala mabasa. Kaya mga kapatid, ah, siguro ano yung ibig kong sabihin. Oh, dahil ang Diyos hindi namatay. Unang Timoteo one seven, ang Diyos nga walay kamatayon, dili mausab. Yan siya ang Diyos na tinuod nga Diyos. Ang sabi ng Diyos, ako hindi nagbago kailanman. Kung ang Diyos mamatay, unya, uh, buhion mo ng pag-utro. Ang tanong, kay namatay naman din si Jesus, unsa naman ta karon? Ano na tayo ngayon? Patay na si Jesus eh. Hindi. Ang nagbuhay sa kanya, ang Diyos na hindi namatay, na tunay na Diyos ang nagbuhay sa kanya. Ang totoo lang, ang buhay ni Jesus galing rin sa Diyos. Dito sa five twenty-six ng Juan ng Juan, kung papaanong ang Diyos ay mayroong buhay sa kanyang sarili, sa ganon din paraan ay binigyan niya ng buhay ang anak upang ang kanyang anak ay mabuhay din sa kanyang sarili. The life of Jesus Christ is from God. Binigay sa kanya. Oh. Kaya nga, nung namatay si Jesus, binuhay niya maguli. Oh. Kaya, kaya nga mga kapatid, uh, huwag, hindi ito mahaba para maintindihan ninyo. Uh, walang Christian sa buong mundo na naniwala na namatay ang Diyos. Pero, tanggap nila nga si Jesus Diyos nila. Ay, sino yung namatay? Oh, nga binuhay maguli sa isang Diyos. Oh. Kaya nga, yung binanggit ko kanina sa unang aral natin na hugot-hugot lang, pag makapabor, kunin nila. Pag medyo kalaban sila, takwil yan. Mali yan. Oh, mali yan. Kung, kung sa ato sa mga Bisaya, kanabang uh, atong bugas, saksakan nato og kamote. Unya, ang ato ng pilion ng bugas, pila naman ang bugas kay tinglisod man ta, mahirap ang atong buhay, tinglisod. Siyempre, ang uban nga tuso magkaon, kuhaon ang bugas gamay, di siya mabusog. Kaya na, naranasan natin yan. Kaya example lang ha, kailangan huwag pili-piliin. Kung ano nandyan, tanggapin natin. Hindi yung bias nga, hugot-hugot, dili, dili mayo. Oh, kaya kinahanglan sa Kristiyano, talagang maghimpit pagdanis ang kaugalingon hunahuna siyang pagtuo. Dili ko kamo bihagon kung sa ipagtuo ninyo, pero mas maganda talaga yung panampalataya natin na mayroon tayong basihan, mayroon tayong uh, tinitindigan. Lig-on ta mo barog diha sa pulong sa Ginoo. Mga, ka- mga kapatid, marami pong salamat sa inyo uh, sa nakikinig at yung naswertian nga nakabati aning akong pananalita.
Huwag kayong magalit. Pag-aralan niyo kung bakit. Kasi ang karamihan ng Kristiyano ngayon, sunod nga sunod, hindi sila nagbabasa sa Biblia at hindi sila nag-aral. Pag-aralan nila kung tama ba yung sinasabi sa kanilang nagtuturo sa kanila. Sapagkat sinabi ni Jesus, marami ngayong pumatok, pumasok sa libutan, sa sanlibutan na nagtuturo ng ibang aral, na nagsasabi na siya ang Kristo, siya ang Kristo, aral Kristo, pero mga mandaraya at mga propetang mga bakakon, mga sinungaling na propeta. Kaya mga kapatid, ingatan natin. Maraming salamat sa inyo sa hapong ito. Sana kayong nakasubaybay at makabasa nito, makapanood sa, sa vlog na ito. Pagpalain kayo ng Diyos na mabago kayo, magkaroon sanang uh, uh, produkto, nagkaroon na bang uh, biyaya sa inyo ang aking nabablog sa inyo. Kaya ako hindi galit sa inyo, hindi ako nanira sa inyo. Mahal ko kayong lahat. Maraming pong salamat sa hapong ito. Pagpalain kayo ng Panginoon. Amen.